Hello, good day mga ka-opinion. Nakikilala niyo po ba itong mga to? Si Dolphy, Panchito, si Juancho Gutierrez, no? Alam ko si Bianca Flor daw, ano eh. Ito si Gloria Romero. Tapos yung isa si Tito Gala, no? Ito si Juancho Gutierrez po ito, eh, no? Yan ang asawa ni Gloria Romero. Yan po sila. Ito Bianca Flor ata itong isang artistang ito. Yan, no? Ang gandang lalaki. Buhay na buhay pa yung pelikulang Pilipino. Yan, si Tito Gala. Barbara Perez po ito. Yan, no? Ito yung mga panahon na good old days, no? Nung buhay na buhay pa ang Philippine movies, no? Sampaguita pa ata po ito, no? Talagang masarap pa rin po mamuhay noong araw. Napakamura pa ng bilihin. Konti pa lang ang naghihirap. Yan, ito po yung mga panahon ng maayos-ayos pa ang buhay sa Pilipinas, no? Buhay na buhay ang lahat. Yan po, no? Kita niyo po yung mga artistang yan, no? Lalo na si Dolphy and Panchito, Juancho Gutierrez, uh, Bianca Flor, alam ko apelyido nito, Gloria Romero, Tito Gala, and Miss Barbara Perez, no? Good old days ng Philippine movies. Thanks for listening. God bless po. Mabuhay ang Pilipinas.